Hi, we are Missioned Souls! I'm Naces. I play the keyboards and the bass guitar.
I'm Nisha, and I play the lead guitar. I'm Stacy, I'm the vocalist and I play the rhythm guitar.
Hi, I'm Ice, I'm the drummer.
Hi, I'm Sheena, I'm the mom, and I'm a vocalist.
Hi, this is Secan, I'm the dad and the mixing engineer.
Kamusta mga boss? Welcome sa aking munting channel, ang Kanta Kwento. Sino ba ang State of Grace P H? Na banda nga rin ng mag-asawang Secan Alipio at Sheena Alipio na mas kilala sa kanilang family band na Missioned Souls? Kaya kung isa ka sa tagahanga ng family band Missioned Souls, dapat mo rin makilala ang bandang ito na naging dahilan sa paghubog sa mga batang Missioned Souls sa pagkakaalam sa mga instrumento at musika. Ngunit bago tayo mag-umpisa, kung bago ka dito sa ating channel, hihingin ko po muna ang inyong like at subscribe bilang suporta sa ating channel. At sa ating F B page, pakikomento din kakwento kung taga saan ka para malaman ko kung hanggang saan umabot ang kwento nating ito. Maraming salamat. Sa banda na nga na ito na State of Grace P H, madalas isama ng mag-asawa ang kanilang mga anak sa mga rehearsal at doon unti-unting umunlad ang kanilang mga potential. Kaya ngayon kilalanin natin ang bandang State of Grace P H. Samahan niyo ako hanggang dulo. Ang State of Grace P H ay isang alternative rock na banda na nabuo noong twenty fifteen. Ang mga tugtugin nila ay madalas na inspiration mula sa Christian rock group na Plum at meron din silang mga influence mula sa mga melodic at alternative rock songs mula sa dekada nineties at maagang two thousand. Kulang na lang, sabay-sabay na silang lumabas sa mga bar at gigs, kaya't nakakatuwa kung ano ang mga susunod na hakbang nila. Ang banda ay binubuo ng bassist na si Secan Alipio at lead vocalist na si Sheena Alipio, pareho silang founders ng grupong ito. Ang mga tropa nila ay kasama ang drummer na si Gege Ingles at guitarist na si Kim Ronquillo na umalis sa grupo noong twenty nineteen. Noong two thousand sixteen, pumasok sina Erico Montejo at Chris Jumao As at sila ang mga bagong dating bilang lead guitarist at drummer. Astig, no? Parang basketball team din kasi ang setup nila, may mga palitan at dagdag.
Noong twenty eighteen, inilabas nila ang unang single na I Saw You at pagkatapos nun, agad sumunod ang kanilang ikalawang single na Imperfect Soul na sabi nila ay una nilang kantang may Christian na tema. Ang galing, mga kakwento. Sa ngayon, patuloy silang nagtutugtog sa mga lokal na bar at pubs kasama ang ibang sikat na banda sa Cebu na talagang nakakatuwa at mga astig. Di lang State of Grace ang nilikha ng mag-asawa, kundi nagbuo rin sila ng banda kasama ang kanilang mga anak mula sa panganay hanggang bunso at tinawag nila itong Missioned Souls. Grabe ang pagiging music lover nila. Sa pamamagitan ng grupong ito, naipapasa nila ang pagmamahal nila sa musika sa kanilang mga anak. Parang mini-concert sila sa bahay, kaya't mga fans, abangan nyo rin ang mga performances nila. Siyempre, hindi mawawala ang mga sikat na kanta ng State of Grace P H. Kabilang dito ang I Saw You
I am lost, I'm confused. I feel like a prisoner caught in a web. I trust you, come to my aid and free me from the chains, the chains. I lay my weary self inside of you, surrender my aching heart, imperfect soul. I lay your grace so wonderful. Oh God, you're ready to fight for me, with me all this time.
at marami pang iba. Grabe talaga ang talento nila sa pagsulat ng mga awitin. Talagang umaabot sa puso ng mga nakikinig. Tandaan nyo, si Daddy Secan Alipio ay hindi lang sa State of Grace P H kasama. Kasama rin siya sa bandang Falterbox at Nicolai Band. Meron ding ibang proyekto kaya't kahit busy, tuloy pa rin ang laban sa musika. Ang galing ng dedication niya sa craft niya, hindi lang para sa pamilya kundi pati na rin sa mga kabandmate niya. Dito, makikita mo talaga na mahalaga ang teamwork kahit sa music scene. Ang State of Grace P H ay may mga social media accounts din na pwedeng sundan ng mga fans. Mayroon silang three hundred forty-four subscribers sa kanilang YouTube channel at makikita nyo sa description ang iba pang links ng kanilang social media accounts. I-subscribe nyo sila at suportahan. Sabi nga ni Secan, kaya't huwag palampasin mga kaibigan. Pati mga updates sa gigs at bagong singles, dun na rin kayo tumutok.
Bagamat huminto man sila sa paglabas ng mga original songs para sa State of Grace P H, mas naging abala naman ang mag-asawa sa kanilang family band na Missioned Souls. Si Mommy Sheena, todo ang attention sa mga anak at ganap na ina. Si Daddy Secan naman nakafocus din sa mga gigs ng kanyang mga bandang Falterbox at Nicolay. Tinatakbo na nila ang pamilya at career ng sabay, kaya todo suporta sa bawat isa. Sa kabila ng lahat ng pagbabago, ang State of Grace P H at ang kanilang pamilya ay patuloy na nagdadala ng galak at inspirasyon sa musika. Astig talaga ang pamilya nila. Kung gusto mong ma-experience ang mga damdaming dala ng kanilang musika, sulitin na ang pagkakataon at abangan ang kanilang mga upcoming gigs at releases. Kaya eh, support lang mga kapwa musikero at mga ka-fans sa bandang ito. Dito sa mundo ng State of Grace P H, asahan nyo ang mga awiting puno ng emosyon at kwentong buhay. Kayo ba mga kakwento, madalas ba kayo nakikinig sa mga cover ng Family Band Missioned Souls? Kaya dapat subukan nyo rin pakinggan ang mga nalikhang kanta ng State of Grace P H, na original na band ng mag-asawang Alipio, at suportahan sila. At syempre muli dito sa ating channel, hihingin ko po muna ang inyong like at subscribe bilang suporta sa ating channel.
Kung bago ka.
At sa ating F B page, pakikomento din kakwento kung taga saan ka para malaman ko kung hanggang saan umabot ang kwento nating ito. Maraming salamat. Sana mga kakwento ay mag-join kayo sa ating membership. Ito'y twenty-five pesos lamang upang ma-access nyo ang ating mga special emoji para sa comment section at mga early access sa ating mga content at marami pang iba. Salamat na agad mga kakwento, salamat sa pagsama sa akin hanggang dito sa dulo ng ating kwento. Muli, ito ang kanta kwento na nagsasabing, mabuhay ang talentong Pilipino.
My soul, bring me into your light, your light.